Nasa tamang edad ka na at nasa tamang trabaho ka na at feeling mo hindi tama yung income mo or ang sahod mo every month. But good news kasi nakita mo ang video na ito, meron po akong i-offer sa iyo ngayon na isa po siyang online opportunity na pwede mo gawin as long as maka-online ka ng 2 to 3 hours per day kahit isa kang empleyado, OFW na nasa ibang bansa, senior citizen, retired. Pwedeng pwede mo itong gawin as long as meron kang cellphone, stable internet connection, and meron kang account ID. Ang gagawin mo lang, maging connected ka lang sa sistema namin sa copy and paste system para magawa mo na makapag-generate ng 20 to 50,000 per month as a part-time para meron kang dagdag source of income para naman hindi masayang kapag palagi ka lang nag-Facebook at nagti-TikTok. Kaya kung willing ka matuto paano gawin ang ginagawa namin dito sa online ngayon, mag-comment ka lang ng how sa video na ito or mag-direct message ka sa akin para mag-guide kita. Kaya see you there. God bless.